Paano ba makapag-ipon ng coins dito sa Hiya Apps? Isang audio earning apps. Una-una po ay kailangan natin mag-recharge. Bibili po tayo ng coins. LB or Lucky Bag. Ayan. Family Vault. Rockets. Lucky Draw. Ganun po yun. Limang earning ng coins dito. Una-una ay yung magre-recharge tayo o bibili tayo ng coins offline. At yung nakikita nyo ngayon, ayan po yung presyo ng mga coins dito sa Pilipinas. Ayan, peso. Ayan. Mabibigay yung nag-RC ng mode of payment. Magsisend tayo ng cash doon. Tapos pag nasend natin, isi-screenshot natin yung resibo. Opo. At saka isisend natin doon. Tsaka yung ID natin. Yan po yung ID natin. Kakopy lang natin. Tapos isisend. Isisend natin sa ating group chat o sa pinag-recharge natin. Tapos maghihintay lamang tayo na umabot yung ating coins. Medyo matagal minsan. Depende sa nagre-recharge. Ganun po yun. Tapos bibili natin ng gifts at i-gifts natin sa ating mga sarili. At pagkatapos ay yung lucky bag na naman. Ito po yung tinatawag nilang LB o lucky bag. Lalabas po yan sa ating screen. Ayan, magpa-pop up po yan. Pipindutin natin yan. Yan, nakalagay sorry. Tapos, minsan, mas malaki. Ganoon po siya. Mas mabilis po yung pagpindot, mas malaki. At kung nahuli naman kayo sa pagpindot, ayun, sako talaga yung aabutin nyo. Ganun po. At yung lucky bag naman, yung nagsisend na yung mga nananalo. Yun po. Yung lucky bag, yung kumbaga, 1,000. Tapos, isasend niya yun. Mahahati yun. At yung susunod naman natin ay yung ating family vault na tinatawag. Nasa GC po yan makikita yung family vault. Pag inopen niya ni owner, ayan, papop up yan sa taas. System, the family vault is open. Ganun po siya. Pag nakita niyo po yan, pipindutin niyo yan sa system. Didiretso po kayo sa ating PR o sa inyong room. Ayan po, 3,000 po yung laman ng aming vault. Tapos yun, mas malaki po. Kasi po, malaki yung level natin. Kung mas mataas yung level, mas malaki yung makukuha. Ayan, konti lang yung laman yan, 333, ganon. Tapos, ang makaka-open yan ay mga level 2 lang. Kung level 1 ka man, hindi yan po ma-open. Ayan, level 1, hindi po siya pwede mag-open. Kailangan po mag-family task. Ayan po yung family task nasa taas. Makikita natin. Diyan po tayo magtatas, play a game. Halimbawa mo ng play a game ay katulad ng nilalaro nating Ludo at saka Domino. One round is equal to 10 points. So, 80 yung nakalagay na limit. So, mga walong round, 8 rounds po siya. Yung follow family members, ayun, 50 yung limit. 1 member is equal 10 points. So, mga 5 lang. At yung family task naman ay nagre-refresh yan ng 12 PM Philippine time. Ganun po siya. Araw-araw po yan nagre-refresh. Susunod naman ay yung racket. Magra-racket tayo. Ayan. Yung racket naman ay by level. Level 1, may laman niya na 5 to 3 coins at saka yung gifts, ganun. Tapos, yung level 2, ayan, nasa 10 to 30 coins yung makukuha niyo dyan at saka yung prices, ayan. Tapos, yung level 3, yung pinakamaganda kasi mas malaking coins yung laman yan pag yan po yung inyong nasabayan. Pero minsan po, pag sumakay kayo ng racket, wala kayong nakukuha. Oh, unfortunately, wala talaga. Ayan po, makikita natin yung racket na nasa taas. Pipindutin po natin yan at papasok po tayo sa room kung saan may nagra-racket. Ayan, may nagsisend to all kasi dyan. Kaya sumasabog yung mga racket. Ganun po siya. At yung nakalagay dyan, all room, kahit na nanonood ka lamang, nadadamay ka sa mga gift na kanilang binibigay. Ayan, ayan po yung all room. Kahit hindi tayo nakaupo at nakikinig o nanonood tayo dyan, makakakuha pa rin tayo dyan sa all room na yan. Ayun, may racket sa taas. Ganun po siya yung all room. At yung next naman yung racket na nasa ating room. Ganun po. Magsisend tayo pag malapit nang sumabog yung racket. At kung ayan, yung gift na yan na sinesend, yan po yung magpapataas ng level para sumabog yung racket. At kung gusto niyo naman makita yung racket, kung sasabog na ba o hindi, o puputok na. Ayan, makikita niyo yung apat na dot na yan. Pipindutin niyo yan, tapos hanapin niyo dyan yung activity center. Pagkatapos nyo, na swipe nyo lang at makikita nyo dyan yung racket. Pipindutin nyo lang yan, ayan, at makikita nyo kung current niya o anong level na siya. Ayan, level 3. Tapos, magsisend si owner, ayun, nakalahati agad kasi nagpa-all room siya ng malalaki. Tapos, pag-send nyo, ayan, si Miss Kiara nag-send ng tag 200 ata yan. Ayan, siya yung makapagpasabog niyan. Kasi siya yung nakapagpupuno. Ayan. At kapag ganyan naman lumabas, papasok na agad yung coin sa ating wallet. Ayun, lumipad na yung rocket. Ayan, nakuha na Miss Kiara yung spaceship kasi siya yung nakapagpalipad ng rocket. Ganun po yun. Kapag ikaw po nakapagpalipad ng rocket, makukuha mo yung prize na nasa unahan. At yung iba naman ay mga coins at saka mga gifts. Pero minsan pag sa racket, wala kayong nakukuha pag hindi kayo nakapag-gift sa inyong sarili. Ganoon. Tapos yung next naman natin ay yung lucky draw. Ayan po yung lucky draw, may 50 coins at 10 coins po dyan. Pero kadalasan lumalabas yan at nakukuha ruby at saka portrait. Tapos po, kaya nyo yung isa-start nyo yan yung lucky draw pag meron na kayong parang gem na color blue na yan. At makikita nyo dyan sa daily task. Ayan, yung parang calendar na yan. Pipindutin nyo yan.
Ayan, lalabas. Tapos, scroll down nyo lang pababa. Kukuha yung mga diamond na green. Ayan po, yung gagamitin natin pang... At yan po lamang po ang maituturo ko ngayon sa inyo. Yung pag kukuha ng mga coins dyan. Paano makakuha ng mga coins. Yan lang po at maraming salamat. Bye-bye!